Hello po sa inyo. Ako po si John Simon T. Mosquera. Good day po sa inyo. Ipapakita ko po sa inyo ang mga animal ni Lolo at Lola. Pumunta po tayo sa piggery ni Lolo at Lola.
Bukid.
Masok kayo. Ang una pong ipapakita ko po sa inyo ang baboy. Ito po ang kulungan ng baboy. Ito po ang baboy ni Lolo at Lola. May maliliit pa pong mga baboy. Ito po yung mga anak niya. Ito po ay malaki na konting baboy. Hindi po katulad doon, maliit pa yon.
Ay! Ano kami?
Pasok po tayo sa kaloob-looban ng piggery ni Lolo at Lola. Ito po ay barakong baboy. Kaya po siya nakatali dahil po malakas siya. Ito naman po ang mga palakihing baboy. Ito naman po ang inahin na baboy. Ito pa rin ang palakihing baboy.
Sila nakita ko nito.
So, madami talagang baboy dito. At saka, ang galing naman nila Lolo at Lola. Kahit na matanda sila, kayang-kaya pa rin nila. At saka, napalaki talaga nila ito. Ito naman po ang buntis na baboy. Hindi ko po alam kung kailan siya manganganak. Pero alam ko po July. Pero hindi ko po alam yung number. Ito naman po ang pambenta nila Lolo at Lola. Sina Lolo at Lola din ay merong alagang kambing. Puntahin natin.
Ay, papakain ko to. Yung dala yung...
Madala ka ng pagpapakain, pakainin natin, kumpayan natin.
Wait, kuhain ko yung isang dito. Kukuhain ko po ba yung isang dito?
Hindi.
Yung
Dala sa
mga may sungay ay lalaki, yung mga babae naman ay wala.
oh, sige, pa kumpayan natin.
Ayun, yun yung papakainin ko.
Puntahin natin.
Bubukit.
Nagkaroon ng white si ano, yung ba, yung ano.
Tayo na ating bigyan ng pagkain, dahon.
At saka meron din ditong buntis.
Sige, o, dala na yung pan.
At ito ay bagong panganak pero ang payat-payat niya dahil hindi siya kumakain masyado.
Ay, ipasok mo yan. Doon sa may graba. Doon kayo sa may graba para makita ang kambing.
Tubi, tubi, tubi. Ay! Ba!
Ang ilagay yan sa graba.
Hey!
Sabi na.
Tubi, sana yung kinain niyo.
Dito din sa piggery nila Lolo at Lola ay meron ding nyog.
Niyog. Ituro mo lang mga manok ko, buburan mo. Diyan lang.
Sina Lolo at Lola din ay merong alagang manok.
Marami.
At marami. Sarap talaga dito sa Sibale. Marami kang alaga.
Hindi makakain ng malaki, oh.
Doon sa mga kwanto, lagi. Ay. Ako na, ako na.
Meron din ditong sisiw pero hindi nilalabas dahil baka saktan sila ng mga malalaki.
Ay, ay, ka.
Ay!
O, bukti yung kwanto doon, ipakita ang generator.
Lolo at Lola din ay merong electric generator.
Hindi.
Puntahin natin.
Nasaan ako?
Tingnan din po natin ang electric generator nila Lola at Lolo. Tuwing gabi lang po namin ginagamit tong electric generator kasi po mauubusan ng gas. At saka po para magkaroon ng ilaw.
Ang masasabi ko lang po dito sa bahay ni Lolo at Lola ay malaki po.
Nakita niyo po ba ang mga alaga nila Lolo at Lola? Ang dami, no?
Nakita niyo rin po ang halaman nila Lola at Lolo, ang gaganda. Welcome po sa
Welcome po sa
Barangay.
Barangay Mansudsod.
barangay ng Masudsod.
Ayun po
Dito po sa
Po sa Island,
sa
isla ng Sibale.
Sibale. Woo!